Isa pong SK official patay, pitong iba pa sugatan matapos sumasangkot sa aksidente dyan sa bahagi po ng Laguna. May update dyan ang Bombo Radyo Legazpi.
Nasangkot sa aksidente sa Alaminos, Laguna ang mga sangguniang kabataan officials mula sa Tabaco City, Albay. Ayon kay Tabaco City Mayor Crisel Lagman Luistro, na galing ang naturang mga biktima sa biyahe nito sa Siargao. Nabatid na isa sa mga opisyal ang binawian ng buhay habang pitong iba pa ang nagtamo ng injuries dahil sa tindi ng impact ng pagkakabangga ng sinasakyan nitong van. Dalawa sa mga biktima ang dinala sa Maynila upang gamutin ang mga tinamong fractures habang ang iba ay nagpapagaling pa sa pagamutan sa Laguna. Aminado ang alkalde na hindi niya alam ang hinggil sa biyahe ng naturang mga sangguniang kabataan officials dahil hindi na dumadaan sa lokal na pamahalaan ang mga aktibidad nito. Samantala, ayon kay Luistro, na agad naman na nagpaabot ng tulong ang lokal na pamahalaan sa pamilya ng mga biktima upang makapagbiyahe papunta sa kanilang mga kaanak. Samantala, nagpaalala naman ang alkalde na kinakailangan na dumaan sa tamang proseso ang anumang biyahe ng mga opisyal ng barangay o ng pamahalaan.
Sana ang mga ganitong klaseng mga travel ay dumadaan sa tamang proseso. Hindi po natin maiiwasan ang mga aksidente, no? Hindi, kaya nga aksidente siya, hindi siya planado. Pero kung dumadaan sa tamang proseso itong mga travels na ito, magagaranti po natin na mas magiging maayos.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!